Hello mga ka-vlog. So mag-adto mi karon og Lagonglong kay magpalit mi sa sud-an para sa panihapon. Lain na ba ang tempo o medyo kaulanon gyud siya. Ha. Kaulanon gyud.
Init na gyud.
Nagtaligsik na gani, my God. Yung cellphone.
Ligo na sad.
So nagsakay na mi sa motor.
Kay narabay mga
Saba kaayo siya.
kuan diya sa
Magsakay na. Napadulong na mi dana sa Lagonglong. Kauban si Angel.
oh, Sister Hello.
Nasa akong driver oh.
Amo ra diya.
Guys, so nakabot na mi diri sa Lagonglong. Medyo distansya gyud siya ang among palitan ra. Na siyang pradahan sa mga motor diri oh. Muna siya diri ang Lagonglong Public Market. Muna siya diha. Mo diri among mga barginan.
Yeah.
Diri pod ah nara diri mga isda nga among paliton.
Ah, nagtambal na mo. Ang indam.
Pila?
two twenty.
Bali kuan ako di one fifty ra di.
one fifty imo.
Ah. Diri mga isda ah. Karon pa kapalit kay karon pa man ay kwarta.
one fifty man daw.
Ah, bali one fifty lang dagko kay ilang isda diri oh.
Ah, makape na lang doon. Nakusik ka.
Ha, pakapin? Hala oy, thank thank you kaayo. Pakapinan ni madam. Kay suki man ako ni siya diri.
Uli Salamat.
Salamat sad sa pakapin.
Balik na ko.
Hala oh, napakapinan na mong isda. Butan kay si madam. Pauli na mi. Nakasunod mi na ning dako kay nga truck. Grabe ka abog.
Wala na sad guys.
Wala na na sad.
Palit eh.
Abog kayo guys. Ah, hinahinay ra kay abog.
Ano yung motor, guys? Like, na-repair na.
Magdapit mi diri kay magpatubil sa among brom brom. Ayo!
Brom brom.
Patubil mi tunga lang. Patubila na siya oh. Ay pa kay pud bela sila bahin. Patubel tunga lang. Yatag sa oh.
thirty-five na? ten.
Mm, thirty-five. Ah, uh, tubel mi tunga.
Mga vlogger.
Oh, nasa tubilan na na siyang motor. Kaya nahubsa na siya.
Pila video kay maota.
Ah, pil na gid ka lisod sad. Ay pagulaw-ulaw. Ano siya ang eskwelahan diri sa Lombo National High School. Uli na ko, te. Uli na ko.
Thank you.
Salamat sa ano siya, ano siya ang Lombo National High School. Mao na to, maguli na sad mi kay wala na.
Ora, palitan.
Kaulano na pud kay siya, dagom na kay ang kuan kalangitan. Ko lang dito siyang suki dagko mo nang ipakapinan niya sa duha ka buok isda o, di ba?
Wala.
May na lang nakaliw sa duha ka buok isda. And thank you for watching mga ka-vlogs. Bye-bye!